Mapandan, Pangasinan, meron ng air-conditioned waiting shed. Sa palagiang mainit na panahon sa Pilipinas at saksakan ng dami ng mga commuter, tamang-tama lang ang timing ng pagpapatayo ng de-aircon na waiting shed sa Pangasinan. Ang buong kwento, eto. Sa Barangay Poblasyon sa munisipalidad ng Mapandan, Pangasinan, makikita ang isang waiting shed na hindi may pagkakailang higit na mas komportable, convenient at higit sa lahat ay mas presko kumpara sa nakasanayan nating waiting shed. Ang sagot sa maalinsangan na panahon at umiinit na ulo ng mga commuter dahil sa traffic at hirap na makakasakay. Ito, waiting shed na de-aircon. Binuksan para sa mga residente ang waiting shed nito lamang katatapos na Disyembre at may kakayahan na mag-accommodate ng twenty na katao. Ayon sa mayor ng Mapandan na si Carl Christian Vega, meron daw mga naitalang insidente nitong nakaraan kung saan ay na-heat stroke ang ilang matanda noong panahon ng tag-init. Kung kaya naman, tamang-tama ang pagbubukas ng waiting shed na ito na siya namang ikinatuwa ng mga residente, lalo na daw ang mga senior citizen dahil nakakatulong daw ito na makaramdam sila ng ginhawa at hindi na kinakailangan pang tiisin ang init. Bukas ang waiting shed mula alas sais ng umaga at magsasara tuwing alas diyes ng gabi para hindi ito gawing tambayan. Ang five hundred thousand pesos na ginamit sa unang phase ng pagpapagawa ng waiting shed ay nagmula sa development fund ng pamahalaan at lalagyan pa ng solar panel sa second phase ng pagpapagawa nito. Samantala, plano raw ng L G U na magpatayo ng isa pang de-aircon na waiting shed sa ibang bahagi ng Pangasinan. Ikaw, napapasana all ka rin ba nang marinig ang kwentong ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.